Maraming tao pagkatapos ng edad 60 ang nagsisimulang mawala ng kakayahan makatulog ng malalim. Subok na nila ang mga sleeping pills, sinubukan na rin ang melatonin at nagtry na kahit ng mga herbal teas, ngunit nananatiling maikli at balisa ang kanilang pagtulog. Tuwing umaga, gumigising sila na parang hindi man lang nagpahinga. Ang nakakagulat, ang isang pamilyar na sangkap sa inyong kusina ang maaaring susi upang lubos na magbago ang kalidad ng inyong pagtulog, ang luyang dilaw o turmeric. Hindi lamang ito pampakulay at pampalasa sa pagkain. Sa loob ng maraming siglo, kilala ang turmeric bilang isang halamang gamot na may kapangyarihang magpababa ng pamamaga, tumulong sa pagtunaw ng pagkain, magpapagaan ng pananakit ng kasukasuan at higit sa lahat, makapagpa-relax sa katawan. Ngayon, kinukumpirma ng agham na ang curcumin, ang active compound sa turmeric, ay nakakapagbawas ng oxidative stress, nagpapakalma sa nervous system at nagpapa-activate ng produksyon ng melatonin, ang hormone na nagdedesisyon kung magkakaroon ka ng malalim at tuloy-tuloy na pagtulog. Sa videong ito, ibabahagi ko sa inyo ang tatlong simpleng paraan kung paano gamitin ang turmeric sa inyong tahanan para mapabuti ang inyong pagtulog. Lahat ng ito ay madali, ligtas at epektibo. Higit sa lahat, ang paraang bilang isa ay hindi lamang makakatulong para makatulog ng mas malalim, kundi maging sa pag-recover ng iyong buong katawan. Kung mahalaga sa iyo ang pagtulog, manatili kayo hanggang sa dulo upang hindi ninyo makaligtaan ang pinakamahalagang bahagi. Kung naghahanap ka ng natural na solusyon para sa mas mahusay na pagtulog, i-click ang subscribe at i-on ang notification bell ngayon din upang sa tuwing magbabahagi ako ng bagong pamamaraan, kayo ang unang makakaalam. Bago nating talakayin ang tatlong paraan ng paggamit ng turmeric, kailangan nating maunawaan kung bakit makakatulong ang turmeric para magkaroon ka ng malalim at nakakapagpasignang pagtulog, ang nakatagong ugnayan ng turmeric at pagtulog. Pagkatapos ng 60, ang katawan ay madalas na humaharap sa chronic inflammation, masasakit na mga kasukasuan at mga karamdaman sa pagtulog. Dito papasok ang turmeric, kasama ang pangunahing compound nitong curcumin bilang isang maaasahang natural na solusyon. Ayon sa siyensya, napatunayan na ang curcumin ay may malakas na anti-inflammatory at antioxidant na epekto na nagsasanggalang sa mga nerve cell mula sa oxidative stress. Kapag bumaba ang pamamaga sa katawan, nagre-relax ang nervous system at madaling nagpapatuloy ang utak sa paggawa ng melatonin, ang susi na hormone na nagbibigay daan sa atin upang makatulog ng malalim at tuloy-tuloy. Hindi lamang iyan, nakatutulong din ang curcumin na mabawasan ang pananakit at paninigas ng mga kasukasuan sa gabi na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maraming senior citizen ang nagbabaliktad o nagigising sa kalagitnaan ng gabi.
Ipinakita ng ilang clinical studies na ang regular na paggamit ng curcumin ay nakakapagpaganda ng kalidad ng pagtulog, nagpapatibay sa nervous system at nagdudulot ng kapansin-pansing kalmado pagkalipas lamang ng ilang linggo. Ang espesyal na punto ay hindi ito isang sleeping pill. Gumagana ito sa pamamagitan ng pagsuporta sa natural na mekanismo ng katawan at tinutulungan ka nitong bumalik sa iyong dating ritmo ng pagtulog. Kung ang aking nasabi ay tumutugma sa iyong karanasan, i-like ang videong ito upang malaman kung dapat tayong magpatuloy sa pagtuklas ng mas marami pang epektibo paggamit ng turmeric sa mga susunod na video. Kapag iniisip ng karamihan ang turmeric, madalas na naiisip nila ang mga food supplement. Ngunit ang totoo, mas magiging epektibo ang turmeric kung alam mo kung paano ito isasama sa iyong pang-araw-araw na pagluluto. Pangatlo sa ating mga paraan, gawing pampalasa ang turmeric sa inyong mga pagkain. Kakaunti ang nakakaalam na ang isang maliit na kurot ng turmeric sa inyong hapunan ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa inyong pagtulog. Sa katunayan, sapat na ang 1/4 kutsaritang turmeric powder bawat tao sa bawat pagkain upang ma-activate ang anti-inflammatory mechanism at mapataas ang produksyon ng melatonin, ang hormone na nagdidikta kung magkakaroon ka ng malalim na pagtulog o hindi. Maraming clinical na pag-aaral ang nagpapatunay na ang regular na paggamit ng turmeric ay nakakabawas ng pananakit at paninigas ng katawan sa gabi, na siyang nagpapataas naman ng kalidad ng pagtulog. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao, pagkalipas lamang ng ilang linggo, ay nakararamdam ng mas relax, hindi na gaanong nag-toss and turn at mas madaling makatulog muli kapag nagising sa kalagitnaan ng gabi. Ang pamamaraan ay napakasimple, hindi mo kailangang baguhin ang iyong buong diet, magbudbod lamang ng turmeric sa iyong mga pamilyar na putahe, gaya ng mainit na chicken sopas, nilagang gulay, mild curry o ginisang gulay na may olive oil. Kapag isinama sa mga vegetable oils, ang curcumin sa turmeric ay mas mabisa ang pag-absorb kumpara kung iinumin ng mag-isa. Kung nagluluto para sa buong pamilya, magdagdag lamang ng 1/4 kutsarita bawat tao o isang kutsarita para sa apat na serving. Huwag maliitin ang maliit na daming ito. Ito ay isang natural na pantulong sa pagtulog na maaari ninyong simulan ngayong gabi. Subukang magdagdag ng turmeric sa inyong hapunan ngayon at pagmasdan ang pagkakaiba bukang umaga. Kung inaakala ninyo na sapat na ang paglalagay ng turmeric sa inyong pagkain, magugulat kayo sa ikalawang paraan. Ito ay hindi lamang isang lumang remedyo ng ating mga lolo't lola, kundi maging ng mga eksperto. Ang isang mainit na baso ng gatas na may turmeric bago matulog ay maaaring magbago ng iyong buong gabi.
Pangalawa sa ating mga paraan, mainit na turmeric milk bago matulog. Ang isang basong mainit na gatas na hinaluan ng konting turmeric at honey ay maaaring mukhang ordinaryo. Ngunit ito ay isang sekretong sandata para mapabuti ang pagtulog lalo na pagkatapos ng edad 60. Ang recipe ay nangangailangan lamang ng 200 ml na unsweetened na gatas o plant-based milk, kalahating kutsaritang turmeric powder at isang kutsaritang honey na haluin habang mainit pa ang gatas. Huwag maliitin ang kombinasyong ito. Ang taba sa gatas ay nagsisilbing tulay upang mas epektibong maabsorb ng katawan ang turmeric. Ang pagdaragdag ng honey ay hindi lamang nagpapasarap ng lasa, kundi nagdudulot din ng banayad na epektong pampakalma na nagpaparelax sa katawan at naghahanda nito para sa pagtulog. Mula sa pananaw ng agam, ang benepisyo ng turmeric milk ay malinaw. Una, ang gatas ay naglalaman ng tryptophan, isang mahalagang amino acid na ginagamit ng utak upang makagawa ng serotonin at melatonin. Ang serotonin ang lumilikha ng pakiramdam ng relax at ang melatonin ang nagsasabi sa katawan na oras na para matulog. Pangalawa, ang calcium sa gatas ay sumusuporta sa paggawa ng melatonin at nagpapatatag sa nerve at muscle activity na nakakatulong upang mabawasan ang pamumulikat at pagkibot sa gabi. Kapag pinagsama ang mga ito sa turmeric, makakagawa ka ng isang mainit at pampakalmang inumin na mabilis magpapalapot sa iyong pagtulog. Marami ang nakasubok na nito at napansin na pagkalipas lamang ng ilang gabi ng pag-inom ng turmeric milk, mas bihira na silang magising sa gabi, mas presko ang pakiramdam sa umaga at mas marami silang lakas. Hindi ito placebo effect, kundi natural na ugnayan ng nutrients mula sa gatas at turmeric. Naugnay ang oras ng pag-inom. Ang pinakamainam na oras ay 60 hanggang 90 minuto bago matulog upang bigyan ng panahon ang katawan na tunawin at salain ang mga sustansya at maiwasan ang pagkablot o ang paggising sa gabi para umihi. Para sa mga senior, isang maliit na tasa ng mga 100 hanggang 150 mililitro ang pinakamainam upang hindi mabigla ang sistema ng panunaw. Ang isang bentaha ng turmeric milk ay ang pagiging flexible nito. Maaari kang magsubok ng iba't ibang recipe batay sa pangangailangan ng iyong katawan. Ang unang recipe ay ang pinakasimple at pinakakaraniwan. Painitin ang 200 ml ng unsweetened na gatas o palitan ng plant-based milk kung gusto mo. Magdagdag ng kalahating kutsaritang purong turmeric powder at haluing mabuti. At kapag magiging maligamgam na ang gatas sa ilalim ng 45 degrees Celsius, magdagdag ng isang kutsaritang honey. Mainam na inumin ito mga isang oras bago matulog. Ngunit tandaan na ang honey ay hindi angkop para sa mga taong may diabetes o para sa maliliit na bata. Kaya sa mga kasong iyon, huwag itong isama. Ang pangalawang recipe ay para sa mga hindi maaring uminom ng gatas. Gumamit ng 150 Hanggang 200 ml ng almond milk at magdagdag ng isang kutsaritang sariwang gadgad na turmeric, pakuluan ng mahina sa loob ng 5 minuto upang mailabas ng turmeric ang mga compound nito. Salain ang pulp, hayaan itong lumamig ng bahagya at inumin habang mainit-init. Ang bersyon na ito ay mas magaan sa tiyan, mas madaling tunawin at perpekto para sa mga lactose intolerant. Ang pangatlong recipe ay lalong nakakatulong para sa mga madalas maginaw ang tiyan o may indigestion sa gabi. Kumuha ng 200 ml ng gatas o plant-based na gatas, magdagdag ng kalahating kutsaritang turmeric powder at maglagay ng 2 hanggang 3 hiwa ng sariwang dinikdik na luya. Pakuluan ng mahina, salain ang luya at inumin habang mainit-init. Ang anghang at init ng luya na pinagsama sa turmeric ay nakapagpaginhawa, nagpapainit sa tiyan at nagpaparelax sa katawan bago matulog. Ang pinakamahalagang punto ay ang pamamaraang ito ay ligtas, hindi nangangailangan ng sleeping pills at walang panganib ng pagkakaadik. Maaari mong simulan ngayong gabi gamit ang mga sangkap na nasa iyong kusina na. At sa ilang araw lamang ng pagpapakatatag, maaring maramdaman mong mas madali ka nang makatulog at mas presko ang pakiramdam sa paggising. Kung nakasubok ka na ng turmeric milk o may sarili kang espesyal na recipe, ibahagi ito sa mga komento upang matuto ang iba. Ang iyong karanasan ay maaaring siya ring susi na kailangan ng ibang tao upang maibalik ang natural na pagtulog pagkatapos ng edad 60. Pagkatapos ng turmeric milk, mayroong isang mas simpleng pamamaraan na nagdudulot ng pangmatagalang epekto na hindi inaasahan ng marami. Ang pagpipiliang ito ay itinuturing na isang natural na inumin na nagsasanggalang sa iyong pagtulog, at iyon ay ang turmeric tea. Ranggo bilang isa, turmeric tea. Di tulad ng mga herbal tea tulad ng chamomile o lotus seed tea, ang turmeric tea ay hindi direktang kumikilos sa nervous system upang magdulot ng antok. Sa halip, ito ay gumagana sa isang mas tahimik at pangmatagalang paraan sa pamamagitan ng pagsasanggalang ng mga nerve cell mula sa pinsala, paglaban sa oxidative stress at pagtulong sa utak na mapanatili ang produksyon ng melatonin. Kaya naman ang mga benepisyo ng turmeric tea ay karaniwang hindi agad nakikita pagkatapos ng ilang tasa, bagkus ay unti-unting naipon sa paglipas ng panahon at nagdudulot ng mas matatag at mas dekalidad na pagtulog sa pangmatagalan. Ang turmeric tea ay hindi lamang para sa pagtulog, ito ay isang tunay na kasangka para sa pangkalahatang kalusugan. Ang regular na pag-inom nito ay nakakatulong upang palakasin ang immune system, bawasan ang pamamaga sa digestive tract at suportahan ang puso sa pamamagitan ng pagkontrol sa masamang kolesterol. Maaari rin itong makatulong na maiwasan ang age-related macular degeneration na isang pangunahing alalahanin para sa maraming nakatatanda.
Ipinakikita rin ng ilang pag-aaral na ang curcumin sa turmeric tea ay maaaring magpabuti ng memory, magpababa ng panganib ng demensya at magpabagal sa paglala ng Alzheimer's disease. Ibig sabihin, kapag uminom ka ng isang tasa ng mainit-init na turmeric tea sa gabi, hindi ka lamang naghahanda para sa isang mahimbing na pagtulog, kundi namumuhunan ka rin sa kalusugan ng iyong utak, puso at immune system. Napakadali lang gumawa ng turmeric tea. Pakuluan ang mga 500 ml ng tubig, saka magdagdag ng 2 kutsaritang purong turmeric powder at haluin mabuti. Babaan ang apoy at hayaan itong malagkit ng malagkit sa loob ng mga 10 minuto para lubos na mailabas ng turmeric ang mga sangkap nito. Pagkatapos, alisin sa apoy, hayaang lumamig ng bahagya bago maglagay ng isang kutsaritang honey para sa bayad na tamis. Iwasan ang pagdagdag ng asukal dahil binabawasan nito ang anti-inflammatory na epekto at maaaring magpataas ng blood sugar kung gabi. Kung gusto mo ng mas maraming lasa, maaari kang magdagdag ng ilang hiwa ng luya, isang pitik ng cinnamon o ilang dahon ng mint. Ang mahalagang punto ay hindi mo kailangang inumin ang lahat ng 500 ml ng sabay-sabay. Uminom lang ng isang maliit na tasa na mga 100 hanggang 150 ml at inumin itong maligamgam mga 1 hour bago matulog. Ang natitira ay maaaring itago sa thermos para inumin unti-unti sa araw o ilagay sa ref at painitin ulit sa loob ng 24 oras para tiyak na sapat ang nutrients na makukuha ng iyong katawan nang hindi nabibigatan o nagigising sa kalagitnaan ng gabi para umihi. Kung nakatulong sa iyo ang bahaging ito, pakiclick ang like para malaman kung kasama mo pa rin ako at huwag mag-atubiling subukan ang isang tasa ng turmeric tea ngayong gabi. Isang maliit na tasa lang na inumin ng sunod-sunod sa loob ng ilang araw at baka mapansin mo ang pagbabago. Mas malalim ang tulog, hindi gaanong nagigising at mas magaan ang pakiramdam sa umaga.
Ang tatlong pamamaraan ay madali, ligtas at nagdudulot ng maraming benepisyo. Ngunit hindi ibig sabihin noon ay dapat itong gamitin ng lahat. Bago gawing daily habit ang turmeric, may ilang grupo ng mga tao na kailangang mag-ingat tungkol sa kung sino ang hindi dapat gumamit ng turmeric at mga safety tip para ligtas na paggamit ng turmeric bago matulog. Una, ang mga buntis at nagpapasusong ina. Sa ngayon, hindi sapat ang pananaliksik para kumpirmain ang mataas na dosis ng turmeric sa panahong ito. At may mga doktor na nagbabala na maaaring pasiglahin ang curcumin ang mataris o makaapekto sa pagbuo ng sanggol. Kaya ang mga babaeng nasa grupong ito ay dapat magbawas ng turmeric hanggat maaari at gamitin lamang ito sa gabay ng doktor. Pangalawa, ang mga may sakit sa apdo o gallstones. Maaaring mas payiyakin ng curcumin ang apdo na maaaring magpalala ng kirot o magdulot ng karagdagang pagbara.
Ang mga may kidney stones ay dapat ding mag-ingat dahil mataas sa oxalates ang turmeric na maaaring sumanib sa calcium para makabuo ng mga bagong bato. Ang isa pang grupong kailangang mag-ingat ay ang mga may bleeding disorder o umiinom ng blood thinners. May katangian ang turmeric na nagpapabagal ng pamumuo ng dugo, kaya kapag isinabay sa mga gamot na ito, maaaring tumaas ang panganib ng pagdurugo. Gayun din, ang mga may hindi kontroladong diabetes ay dapat iwasan ang mataas na dosis dahil maaaring magpababa ng blood sugar ang turmeric at ang sobra nito ay maaaring magdulot ng pagkahilo o hypoglycemia sa gabi. Bukod pa rito, ang sinumang may iron deficiency anemia ay dapat mag-ingat din dahil ipinakikita ng ilang pag-aaral na maaaring bawasan ng turmeric ang pagsipsip ng iron na maaaring magpalala ng anemia. Ang mahalagang tandaan ay ito. Ligtas ang turmeric kapag ginamit ng konti bilang pang-araw-araw na pampalasa, ngunit kung balak mo itong inumin ng regular bilang tea, turmeric milk o sa anyo ng kapsula, dapat kang magkonsulta muna sa iyong doktor. Iba-iba ang magiging reaksyon ng bawat katawan at bawat kondisyong medikal, kaya huwag lalampasan ang hakbang na ito dahil kung minsan ang isang maliit na pagbabago lang sa iyong mga gawi sa pagkain ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong kalusugan.
Sa buod, ang turmeric ay hindi lamang isang pampalasa na nagpapaganda sa mga pagkain, kundi isa ring tahimik na katulong na sumusuporta sa mas mahusay na pagtulog pagkatapos ng 60. Mula sa pagdagdag ng isang kurot lang sa iyong hapunan hanggang sa isang tasang maligamgam na turmeric milk o isang bayanad na turmeric tea, ang bawat pamamaraan ay isang natural na susi na tumutulong sa katawan na magpahinga at mahulog sa malalim na pagtulog. Ang mahalaga ay hindi mo kailangang gawin ang lahat ng ito ng sabay-sabay. Pumili lamang ng isa na akma sa iyong nakagawian at panatilihin ito sa loob ng ilang gabi at mapapansin mo na ang pagbabago. Nawawala ang pagkabalisa, umiikli ang mga paggising sa gabi at nagigising kang mas magaan at malinaw ang isip. Iyan ang senyales na unti-unting bumabalik sa iyong katawan ang natural na ritmo ng pahinga na akala mo ay nawala na. At tandaan, ang magandang tulog ay hindi nagmumula sa swerte. Nagmumula ito sa maliliit ngunit matatalinong pagpili na ginagawa mo para sa iyong katawan tuwing gabi. Isang kutsaritang turmeric, isang tasang maligamgam na gatas o isang bayanad na tea ay sapat na upang baguhin ang buong gabi. Subukan mo ngayong gabi at bumalik para ibahagi ang iyong karanasan. Tingnan ang iminumungkahing video sa kanan para matuklasan ang mas maraming pagkain na tumutulong sa iyong makatulog ng malalim sa isang ganap na natural na paraan, at kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click na ang subscribe ngayon para hindi mo makaligtaan ang mga simple ngunit mahahalagang tip para sa mas mahusay na pagtulog pagkatapos ng 60.